Nanguha na nga lang ng kamote ang tropa nyo dahil wala na siyang makain. Hello mga tropa peeps, ngayong araw ay mangunguha naman tayo ng kamote. Awat na muna tayo sa outing mga tropa dahil wala na tayong budget. Ito na nga yata ang sinasabi ng kapatid ko na one day billionaire, pagkaaga disponer. Tuwang-tuwa nga ang kapatid ko dito gawa ng unang puno pa lang parang nakajackpot na siya agad. Bale ang mga nakukuha nga pala namin kamote ay hindi binibenta kundi niluluto lamang para may pangmerienda. Lalong-lalo na ngayon na panay ulan dito sa amin dala ng LPA. Hindi makakagala ang mga bata at lalong hindi makakapaglaro sa labas. Kaya naman kapag nasa loob ng bahay ang magiging libangan talaga nila ay kumain. Mas okay na to at mas makakatipid kaysa naman palaging tinapay ang kinakain nila. Ilang araw na nga makulimlim dito sa amin at laging naambon kung minsan naman malakas ang ulan. Pero dahil nga wala rin namang magawa, sumama na rin ako sa kanila manguha ng kamote. Unti-unti na nga lumalakas ang ulan pero ang mga person ay for the go pa rin. Enjoy na enjoy nga silang maghukay dito dahil marami silang nakukuha. Alam niyo ba mga tropa, dito sa probinsya hindi niyo na kailangan masyadong mag-worry na magugutuman kayo. As long as na masipag kayo magtanim at hindi maarte, tiyak na di kayo mawawala ng pagkain. Sabi nga nila, kapag may tinanim, may aanihin. Huwag lang yung sila ang nagtanim, ako ang nag-ani. Masama po yan mga tropa. Baka mamaya ay patawag kayo bigla sa barangay nyo. Ito nga palang tinanim nila Papa ay hindi masyadong kalakihan. Kaya nga hindi namin binebenta dahil ang mga makukuha rito ay sakto lang pangkonsumo. Ilang puno pa nga lang ang nahukayan ng mga kapatid ko pero nakarami na sila. Nagrereklamo na nga sila na medyo masakit nga raw sa likod pero sige pa rin sa paghukay. Kahit naman siguro sino ay mag-i-enjoy sa pagkuha ng kamote kung bawat hukay mo ganito ang makukuha mo. Naisipan ko na nga lang magkalkal dito gamit ang kamay ko pero sa di inaasahang pagkakataon. Unang hukay, itlog agad ng dinosaur. Madalas na ako makakita ng itlog na ganito simula pa nung bata pero wala akong idea kung saang itlog to. Malaki lang siya konti sa itlog ng butiki pero nung pinisil-pisil ko ay malambot siya. Agad ko ngang tinawag ang pamangkin ko para ibigay ko sa kanya. Tiningnan ko nga dito kung may mga kasama pa at ayun na nga hindi ako nagkamali, may dalawa pang kasama. Saang itlog kaya to? Comment niyo nga sa ibaba kung alam niyo. O di ba nanood lang kayo na utusan pa? Dahil nga malambot lang naman ang lupa, kamay na nga ang ginamit ko dito panghukay at tingnan niyo naman, meron akong nakukuha. No wonder kaya pala nag-i-enjoy ang mga kapatid ko manguha dito dahil bawat puno may 3 to 6 pieces silang nakukuha. Ilang puno pa nga lang pinaghukayan dito ng kapatid ko pero napuno na agad ang lalagyan.